Ayan, sinong gusto mag-wholesale ng mga sapatos, selected, branded. Selected yan, branded. Walang mga ano yan, sira. Um, sinong gusto mag-wholesale? P M lang, mura lang yan. Ito yung pang, ah, pang medium size. Tapos ito naman ang pang baby. Yan, yung pang baby. Halos pa, ano yan, mga bago. Hindi nagamit halos. Tapos, meron ito yung big size. Ayan ang mga big size natin. Gaganda pa, oh. Mga branded sila. Kulang lang to sa laba. Oh. Adidas. Si Nike. Nike. Oh. May Vans. Meron pa dito, oh. Ayan. Sinong gusto mag-wholesale ha? Wholesale lang. Wholesale. Wholesale.